Andrea Brillantes palaban sa ABS-CBN Ball, boobs muntik nang lumabas. Kabog na kabog ang naging atake ng kapamilya actress at tinaguriang 2024 na Most Beautiful Face na si Andrea Brillantes sa ABS-CBN Ball. Ngayong gabi ay kasalukuyang nagaganap ang ABS-CBN Ball sa Solaire Resort North na dinaluhan ng mga kilalang personalidad mula sa ABS-CBN at ilang artists mula sa GMA Network. Kung noon ay talagang bonggang-bonggang gown ang suot ni Andrea, ay tila may pa-version 2.0 ang dalaga sa kanyang simpleng white tuxedo, ponytail at ang kanyang pangmalakasang red lips. Pinatunayan pa rin ng aktres na talagang isa siya sa mga artistang mapapalingon ka talaga sa angking ganda. Sa dami ng mga papuri na natatanggap ni Andrea sa social media, ay kapansin-pansin rin na tila nagbago na siya sa kanyang sweet image, lalo na't palaban ang kanyang white tuxedo. Halos mag-hello na kasi ang kanyang boobs sa kanyang suot, pero laban at aura pa rin ng aktres na siyang nagpadagdag ng lakas ng appeal niya. Narito ang ilang komento ng mga netizens sa rampa ni Andrea. "Diyos mio, joga pa lang talbog na sila sa'yo, mare." The night is over, all artists bowed to Queen Andrea. Pak na pak yung kwintas. Very ahas ang atake. Kinakabahan si Heart Evangelista. Face card never declines talaga, tapos ang katawan pakak. Ang ganda-ganda mo, Andrea. Salamat sa iyong panonood at kung bago ka pa lang sa aming channel, huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell icon para ma-notify ka kung may bago kaming upload.